Guys, may sakit si Luna. Kawawa naman si Luna. Oh, may sakit. Say hi!
Ganun, ganun lang.
Sorry.
Yan, ano na yun.
May sakit si Luna. Kani, hindi pa siya kumakain kasi may pagkain naman siya pero hindi niya kinakain.
Ito pala, di muna natin ito yung ano.
Uy, gusto mo tumayo? Wait. Ah, yun na ah.
Alisin muna natin to.
Katayo na si Luna.
Di, dyan mo lang yan, ano, oh. Dyan sa, saan tayo, ano?
Luna!
Diyan mo sa labas eh, pa, ano, papasok.
Smile. Wee! Yun na, yun na.
Ah, ako, ako malinis dyan to.
Tingnan dito. Yan. Eh, eh.
Ayan.
Eh. <laughs> Luna. Duyan muna ako.
Ang haba is...
Wee! Uy. Quick, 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 quick. Ang cute ng kam... Aray, wag. Wag ka mangagat. May sakit ka na nga eh. Hmm? Flop, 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 flop. Dito, dito. One, two, three. Oh, dapat kainin mo. Ah, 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 ah. Yan, kainin mo yan, yan. Kain, yan, kainin mo. Kanina hindi mo kinakain, no?
Oops. Hmm.
Kuya, kinakain niya na yung pagkain niya. Kanina hindi na kinakain.
Huwag yung pagkarapansinin yan.
Apa.
Kakainin niya yan pag nagutom yan.
Apa.
Kakainin. Baka di lang ito sanay sa amoy ta sa lasa ng pagkain.
Sige. Ingay. Ayan na, may tubig. Kunin ko na yung tubig mo.
Next month, ano na to? Ang kakainin niya na, hindi na tong pang mag six months na siya.
May tubig ka na, okay?
Ha?
Ito guys, pagkain ni Luna.
Next month, six months na siya. Pag natapos next month, puro na mga pang-adult.
Ay, po. Ay, nahulog. Wag mo niyang kainin. Madumi na yan.
Mas mahal ang pang-puppy pala.
Ito na lang, oh. Wee.
Yung isang, yung ano, puppy.
Kainin mo na lang yan. Wag na yan na mga nahulog.
Ah, uh, ano lang, eighty plus lang yung isang kilo ng adult.
Ito na, ah. May pagkain ka na. May tubig ka na nga rin, eh.
Sa puppy, ninety plus.
Oh, gusto niya tumayo, oh. Hello. Nakatayo na siya. Still bitil. Still bitil. <laughs> Bate. Bate. Wee! Wee! Ay, mali pala.
Luna. Luna, dito may bin. Guys, pinag-ano namin to kasi gagawin namin bintana. Ito, bintana ni Luna.
Sige na, yung, yung ano na yun, trapal.
Kaya, may na-wonder nyo kung bakit may hole bintana na yan. Here, bubu.
Dito, talagang di siya dito pagpapawisan.
<laughs>
Open na open. Hmm. Wala ditong rason na mag, ano siya dito, mag electric fan.
Ang gan Papa, ang ganda ng bagong bahay ni Luna. Nakita natin.
Hangin.
Pakita ko sa inyo guys yung bagong bahay ni Luna.
No!
Yeah!
Kung ako ba'y magbigay ng gaganahan mo.